Malaki ang atraso mo sa amin at sa buong San Dimas!
Oo, oh, bakit? Papalag ka?
Gusto mo?
Hindi pa makapagdesisyon si Tanggol kung kanya bang tatanggapin ang malaking hamon ng pagiging isang Montenegro. Grabe umano ang lalim ng sugat na nararamdaman ni Tanggol sa mga pasakit sa buhay niya at mga karanasan na di niya malilimutan.
Hindi ko alam kung matatanggap ko ang inaalok na. Hindi ko alam kung handa na ako maging Montenegro.
Sa pagdating ni Tanggol sa mansyon ng Montenegro ay kinausap ito ng kanyang lolo. Matagal na na panahon na hinintay ito ni Don Julio at Ramon na makapiling ang totoong Tanggol. Galit na galit si Don Julio sa ginawa ni David at Olga. Kaya ayon kay Don Julio, pinupugutan nila ng ulo ang mga traidor sa pamilya. Kaya lahat nagkatinginan, pati na mga kaibigan ni Tanggol.
Pinupugutan namin ng ulo ang mga traidor sa aming pamilya.
Pinagtapat naman ni Ramon kay Tanggol ang nararamdaman nito kay Marites. Una ay hindi naniniwala si Tanggol, ngunit nang malaman na pinakulong pala siya ni Rigor, biglang kumambyo si Tanggol. Gusto ni Ramon na mabuo ang kanilang pamilya. Nalilito naman si Tanggol sa lahat ng mga pinagtapat ni Ramon, lalong-lalo na ang mapag-usapan ang tungkol kay Mokang.
Paano mo nasabi ngayon na mahal mo ang nanay ko?
Bago siya mapunta sa bilangguan dahil pinakulong siya ng Rigor na yun.
Paano nangyari yun na mahal mo si Mocha?
Minahal ko siya.
Pinagtatabuyan naman si Rigor at si David sa mga kabarangay nito sa San Dimas dahil sa gulo na kanilang dala sa lugar. Binato si David ng mga kabarangay niya at nagkasuntukan naman si Rigor at ang mga haring tambay sa lugar. Dahil sa mga gulo sa San Dimas ay gusto nang palitan ni Mayor Roberto ang nakaupong barangay captain sa lugar dahil hindi na nito kaya ang mga nangyayaring gulo sa San Dimas.
Siguro mas mabuti, palitan ka na.
Ano kaya ang mangyayari kay Rigor at David gayong pinagtatabuyan na sila ng mga kabarangay nito sa San Dimas? Buong matatanggap kaya ni Tanggol ang mga revelasyon sa kanya ng ama na si Ramon? Gabi-gabi natin itong abangan sa F P J's Batang Quiapo. Salamat sa inyong suporta at sa inyong panunood.